Hello everyone! Hello kayo! Hello po.
Yan. Hello po.
Ayan, dito po kami kina Mark.
Kainitan.
Bibisitahin po namin yung apat na magkakapatid na iniwan ng magulang. Kasama ko po si Rheina at saka si Marcel. Dito na naman yung aso.
Yung aso.
So dito.
Nakatakot ang aso pag yan ay naka ano ate.
Nagagalit, nagagalit.
Pag yan ay naka ay
So dito tayo.
tayo.
Hindi na maputik.
Hindi tulad ng unang punta natin ate.
Mm. Mainit na po yung panahon dito sa Dait. Hindi kagaya nung una kami. <laughs> Nag-zipper eh. Zipper yung kanyang jacket. Tahimik ang bahay nila ah. Sabado man ngayon. Walang pasok, di ba?
Mm-mm. Kaya nakasama sa'yo ate.
Kaya nga no. Tao po! Oh, dito pala si Mark. Asan mga kasama mo?
Nasa ilog po.
Sa ilog?
Oo.
Saan ilog? Malayo dito?
Malayo po. Namimingwit po sila.
Nag?
Namimingwit.
Ah, namimingwit. Kumusta ka?
Mabuti naman po.
Okay lang? Kumusta ang ano? Yung pagsakit ng ulo mo?
Hindi na po masyado nasakit. Pag nakaganto po.
Hindi na masyado. Yung bukol mo sa leeg, lumiliit ba?
Ganun pa rin po.
Meron pa?
Ito pa rin.
Iba na? Maliit na siya.
Oo. <clears throat>
Lahat ng kapatid mo nandun?
Yung dalawa lang po lalaki.
Asan yung kapatid mong ano? Babae?
Ah, uh, po kaya Lola. Hindi po sa ibang lahat.
Anong ulam niya?
Hotdog po ang ulam ko kanina.
Hmm?
Hotdog.
Hotdog. Nagsasaing naman po pala sila, oh. Nagsasaing sila. Ano to? Laing.
Hmm.
Ayan, oh, may laing po sila. Mark, gagawa natin kayo ng katre para may tulugan kayo.
Hmm.
Saan natin pwede ilagay? Or tanggalin na natin siguro yon para maayos yung tulugan ng mga kapatid mo.
Natanggal ko na po dapat yan. Paunti-unti po.
Padaan daw ko rin na. Nakiraan tayo.
Ang talab po ng kabig.
Ha?
Ang talab po na puputol.
Ay, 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 nalaglag.
Ay, nilaglag mo ate.
Sorry na agad.
Kunwari.
Dito lang kasi ang mga yan natutulog, oh. Malamig baga.
Ay, dyan lang ate.
Mhm, lalo na ngayong panahon.
Hmm, dito lang sila natutulog.
Akala ko papa, eh, dito ano.
Doon si Mark.
Oh.
Ay, yung kanilang mga kapatid dito.
Ay, Diyos ko, malamig.
Lupa lang baga to, oh.
Ang lamig.
Hmm.
Hmm. Aray. Natanggal, natanggal. Natanggal yung kanilang ano.
Nay, bago nakasombrero.
Saan natin ilalagay, Mark? Pag magpagawa ako ng katre. Katre lang muna. Para may maayos lang kayong tulugan.
Yan po sa ano, tinatanggal ko po yan.
Hindi mo pa, hindi mo man, ay, oo nga, no,
Unti-unti ko po.
Natigil muna.
natanggal mo na.
Kausap siya naman, tigil
Hindi na po mga putol-putol na bisa. Ang talap po na pamputol.
Dito na tayo mapagawa ng katre.
Hmm.
Tatanggalin na natin sa lahat.
Tatanggal ko po yan dyan. Unti-unti.
Tinatanggal na po niya, oh. Ay, sira man pala yung ba, ano na rin na to, oh. Ito, tinan mo, oh, grabe, oh, babagsak na.
Siya nga ah.
Oh.
Ang gawag na po yan.
Na ano na pala yan ate.
Kaya nga, sira na talaga yung bahay nila. Ay, grabe, oh.
Pasok pala te, ah. Tao dito ano.
Hmm, sila-sila lang pating magkakapatid. Dapat,
Nung nakaraang taon po, pinalitan ko po yung haligi. Ito po, tatlo.
ah, ikaw nagpalit na ito.
Opo, saka po isa po yun.
Grabe. Kasi malakas pa noon si Mark. Wala pa yung sakit. Eh, nagkasakit siya, kaya yan.
Palitan nga rin po yung isang haligi po dyan sa kabila po dyan.
Inanay na rin. Sabi, labahan niyo, oh. Palaban mo sa kapatid mo.
Hindi nga po nadala sa ilog.
Hmm.
Nakalimutan.
Nakalimutan. Malayo ba dito ang ilog?
Malayo po.
Maganda sa ilog maglaba. Grabe po, oh. Pwede ipwesto muna natin dito yung katre.
Pwede po. Higaan po nila.
Na? Para may tulugan lang sila. Para hindi, para hindi sila sa lupa. Ito lang sinasapin nila po mga kalinga po. Ito lang isasapin nila to, ganyan. Paano sila nagkakasya dito?
Yung, yung isa pong lalaki, andun po kaya Lolo natutulog.
Tapos sinong natutulog dito?
Yung Monica po, sa labas natutulog.
Si Monica at saka si ano. Grabe, babae pa man din.
Grabe, ano ate, ang ano nila, bahay.
Hmm.
Ilan sila dyan?
Pwede nang, apat.
Apat silang magkakapatid.
Dito po, si Kuya ang panganay.
Hmm. Siya yung panganay, nagkasakit pa.
Hmm, maybe maliliit na lang po yung natitirang luan dito.
Grabe to.
Tinatanong ko lang si ate.
Grabe po mga kalinga po. Dito lang talaga yan sila, oh. Kawawa naman.
So,
Sinong magawa ng katre, Mark?
ma- ma-sponsor ka ba?
Hmm. <laughs>
Baka po si... Ewan ko lang po kung nandiyan ba si Tito.
Hmm?
Marunong po si Tito magawa ay.
Oh, no, no,
Kaya pa si Lolo na lang po. Lolo.
Si, si lolo mo?
no,
Tutulong-tulungan ko na po paggawa.
bayabas. Ay, makibayabas na pala dito.
Oo, dito ka na lang, ako na makuha ng bayabas.
May bago pong kaibigan si Rheina, oh, nagpapakuha ng bayabas. Basta nakakita ng bayabas naman to.
Diyan ka na lang, huwag ka na magsunod, baka madulas ka dito.
<laughs> Mabili lang ako ng ano, ah, plywood. Tsaka kahoy.
Ano?
Nasaan ba si lolo mo?
Nandiyan po sa kanila.
Dapat patawag natin para alam ko kung saan pupwestuhan.
Puno lang yung be.
Isa lang siguro.
Wala daw bayabas.
Walang matawag.
Patawagin ko po.
Ha?
Patawagin ko po.
Kaya mo?
Oo.
Kaya mo naman pumunta doon? Sige na, tawagin mo.
Doon sa may pag-ahon. Kasalubungan ka ni Ate Cecil, maraming bayabas doon kay Ate Cecil, malalaki yung bayabas doon.
Tawagan po muna si lolo niya para alam ko kung saan ilalagay.
Doon sa Jaba-Jaba. Sa likod bahay ba ka?
Dito po natutulog si Mark. Ay, mapakaliit man pala ng pwestuhan dito ni Mark, oh. Tapos, puro din tulo pa. May mga tabing-tabing po siyang kumot para hindi siya maampiyasan.
Kuha si Rheina ng asin.
Sinaampiyas din. Grabe.
Pila daw, Karina? Mm. Kaya mo, nagkuha na siya ng asin.
Kuha ng asin.
Pila to ate.
Hoy, bakit nakuha ka ng asin dyan? Kanino ka nagpaalam?
Yo,
Kay Kuya Mark? Wala man baga si Kuya Mark.
Ano? Ayan o, na namayabas kami dalawa, wala naman.
Naman baga? Ni Mark. Tay!
Kuha.
Mapagawa ko ng katre. Saan natin ipupwesto? Sabi ko dito na lang mo kung ano. Para may tulugan lang yung mga bata. Kawawa naman kasi. Yan lang sila natutulog. Oh.
Tinalian ko yan ng salog. May sahig yan dati eh.
Sira man baga po. Babagsak na rin. Hindi ko pa naman kayang magpabahay. Kaya katre lang muna, tay.
Ay di,
Na, nandun naman sa syudad mo.
Isang plywood lang siguro, ano? Tapos kahoy.
Ito. Ang paggiba naman na pala ito ay.
Katre lang para makaipon po tayo ng uh, pampagawa yan. Alay nyo, may mabubuting puso na tutulong para may paayos tong bahay kahit uh, simple lang.
Ayun na po.
At least yung katre mabubuhat natin. Ang importante kasi may matulugan silang maayos-ayos para hindi sila sa lupa natutulog. Malamig po yan ay. Dito lang oh muna. Yung kasya yung magkapatid. Kaya mo bang gawin, tay?
Oo.
Kaya mo naman.
Basta basta kan mo lang kung yung gawain.
Yeah.
Anong ano, anong
Ay kung isang plywood lang,
Mamamayabas nga kami doon sa daan, Rheina. Titingnan kita ng bayabas doon.
pwede na.
plywood at saka pako. Anong pako yun, tay?
Di kwatro saka yung kwan, pampako sa plywood lang.
Dito ka lang. Dito ka lang, baka madulas ka dyan, malusok dyan.
Kahoy. Anong kahoy niya, tay?
Kahit kwan lang yun. Nyog lang, nyog. Nyog na lang.
Coco lumber.
Kukulamber na lang.
So, bibili na lang ako ng gawain. Saan ba may malapit ditong hardware?
Ay, wala ditong kukulamber na nakapan. Ay, doon ang hardware.
Kasi yung plywood.
Ay, yung plywood.
Mm.
Yung kuha ko ng plywood yan na isa yung crocodile bagang kwan, may design. five hundred yun.
Mm. Mm. five hundred. May madili- i-deliver kaya yun dyan, tay? Paano pagbuhat dito?
Ay, ako na lang ako na.
Ikaw na lang po, kaya mo naman, ano. Pa-deliver ko na lang dyan. Tapos yung kahoy, mga
Ay, ilang piraso lang yun.
oh, konti man lang. Basta para may, may ano lang dito, yung kasya dito tayo.
Hmm.
Kawawa man baga talaga. Tanggalin na yung mga ano na yun. Yung damit nila doon siguro. Tanggalin na lang. Kung may box sana, makakabili po tayo ng ano, uh, parang box na lalagyan ng mga damit nila. Para may maayos na lagayan sila ng damit. Kasi kung saan saan lang po talaga nakalagay yung mga damit nila.
Sige tayo, mabalik ako ha. Bibili lang muna ako ng plywood.
Ah, sige na.
And saan nakakabili ng ano?
Diyan sa Sinso. Pero doon ako nagbili sa puntang Sierra Bros yung binila ko nung ginawa kong paminto.
Ay, yung hardware dun sa papuntang Paracale.
Yung hardware doon.
Mas mura doon.
Oo, yung unahan ng ospital, mas barato doon.
Mas mura.
Kahit sa kung ano barato yung I D, sakay na lang sa tricycle na sakay naman yun.
Nagde-deliver sila. Tapos yung kahoy doon din. Malapit lang din.
Ay wala doon kahoy. Sa labo naman ako ng kahoy.
Ay, di,
Kung sa labo po, alam naman yata dito, di sa labo na tayo mag,
Ay di. Oo, rek, rekta na lang.
di sa labo na pareho.
para isang sakay na lang sa
Kaya nga.
Isang sakay lang.
tricycle.
Alam dito tay. Mapadeliver na lang kami.
Ano daw kung matukoy mo.
Ay, alam ng tricycle na sa labo.
Sabihin mo na lang tapat ni Sereno.
Tapat ni Serena.
Doon po sa mga piladang Talobatib, ah, tapat ni Sereno,
Oo. Ay kilala nung basta't sabihin Chavez yung galing sa...
yung may karwas.
Kilala doon yung mga talubatib na tricycle.
Mapadeliver ako tay.
Mm, Sereno po.
Kilala ako doon. Chavez, sabihin lang Chavez doon dadalhin niya sa tapat ng bahay.
Chavez, ano po? Ay, mabibili po tayo ng plywood para sa kanila at saka kahoy para magawan po ng katre yung mga bata.
Anim na piraso sigurong kahoy, pwede na yun.
Pwede na pa.
Ah, po, two by two.
two by two kahit two by three yung kakapitan ng kwan, dalawa.
Ah, two by two at tatlong two by two, tatlong two by three, ganun.
Oo.
Tapos yung pako.
Ako siguro mga kalahating kilo lang siguro.
One fourth, one fourth lang.
Kakalahati yun.
Kalahati lang.
Ay di tres sa... Eh, di kwatro na lang nga lahat. Isang kilo, eh, kalahating kilo lang.
Di
Bahala.
Oh, tapos pang plywood
kwatro.
Yung pipe, pang plywood, yung sobra siguro, mga white lang siguro na pako. Eh.
One eight lang.
na di uno, uno media.
O na medyo malapad ang ulo baga, yung malaki.
Ah.
Ayan po, bila na po natin sila. Mark, may gamot ka pa? Meron pa?
Ako wala mano.
Sige, mabili. May bigas pa kaya? Meron pa? Ayan, nagdala po tayo ng bigas dito nung nakaraan.
Ay, pa ako dito, oh, baka masundot.
Ha?
Ay, pa ako. Oh.
May pinupukpok po si Rheina dito. Nagkakarpintero na.
<laughs> Kasi ako kasundot dito.
Ay, huwag may pukpok yan. Mababasag yan. Hasaan yan ay.
Ayos yung sana, ano, putol ay.
Dapat yan ay martilyo.
Yun, kaputol na yun.
Hmm. Ayan.
Ayan.
Yan na. Ito na. Alin?
<laughs> Ayo.
Alin? Wala.
<laughs> May pako nga nakausli.
Grabe pa ako.
Oh.
Yung bato.
Namomroblema nga dun sa pako. Kayo naman, oh, di ba?
Mm. Ayun, wala na. Ayun na.
Pa nga naman makasundot. Oh, ayos na baga?
Ayos na.
Ayos na.
Dami. Tingnan mo kung ano pang problema dito sa bahay ni Kuya Mark mo. Dito.
Eh, ganito, hindi pa ito sa ko ganito, pwede pa itong gamitin.
Ito ka, yun o, nag-estimate na sila. Hmm. Nag-estimate baga. Ito si Kuya Mark. Sabi mo, Kuya Mark, kumusta ka?
Kukuha lang tayo ng kahoy na kwan, pagtuko.
Kinukulang ko ng asa. Ay, ito na yan. Tama na. Kahoy, magagamit mo, two by two, matigas pa.
Wala ba kayo tayong mga kahoy dito na pwedeng gawing ano?
Makakuha ng kahoy na bilog, pwede na yan. Yung iba.
Para maayos lang yung kanilang ano.
Ang ano lang,
Simple lang. Basta't may maayos silang tulugan. At hayaan mo tayo at pag ako yumaman.
yung ano lang,
Di pa kasi ako tayo mayaman ay.
Hindi pa sila asikaso ka lang
yung kahoy na, ano ba kang,
Hmm, mabuti at tumigil na yung ano, ulan.
mauwi yung ina niyan. Pagka layas, di naman nag-aintindi ng bahay.
Iniwanan po natin si Mark ng pambili ng kanyang ulam. Bigyan mo to kay Kuya Mark.
Ako rin ma, wala akong ganito.
Ha?
Wala ako ganyan ma.
Kailangan mo yan?
Mm.
Kay Kuya Mark muna yan.
Tama eh.
Salamat. Salamat po.
Welcome. Na, bigay mo na.
Tama ito.
Salamat po.
Okay. Bili ka ng ano, ulam na may sabaw. Para lumakas ka. Grabe ang payat po ni Mark. Kailangan niya ng vitamins talaga.
Ako rin.
Ha?
Ako rin.
Anong kailangan mo?
Sobra na, over. Over lang vitamin
Kaya ako rin.
Pera?
sa iyo.
Mm.
Pera ang kailangan mo?
Mm.
Si, si Rheina din daw nagbigay si Ate kaya
Pera ang kailangan niya.
<chuckles>
Ayos ah.
doon sa tinutulungan.
Hmm.
Ayos ba gana?
Ah,
Sino?
Sabi mo kay Kuya Mark, pag magpagaling ka.
gusto namin bumili ng
Kaya ma, magpagaling ka ha.
mapapanood mo yun.
<laughs> Anong masasabi mo kay tatay? Lolo yan ni Kuya Mark.
Bayabas nga ang gusto.
Wala po.
Wala, wala kang masasabi.
Walang bayabas na kwan na.
Wala po, bayabas ang gusto ni Rheina.
Ang hirap kaya ng bayabas.
May, may kang mura kay tatay, oh. Marami silang mura.
Ah, buko.
Ang mura, pwede.
Yan, buko.
Dali.
Dapat makuha tayo ng pangkwan.
Ay, sa may sabaw. Ay, sarap.
Sabi, sandali lang, makuha ko ng
Sabaw na ay ano.
Ayun. Gusto mo yun?
Oo.
Ah, opo.
Oo.
Sabi mo kay tatay, kuha kang pangkayod ha.
Very good.
Tatay ko nga pangkayod.
Oo, dandahan.
Oo. Pangkayod, tatay.
Ay, no na, umaano na si tatay.
Ano papakuha mo?
Dito.
Buko, ayos.
Yan, madami.
Dami ang niyugan si tatay. Yan baga oh. Daming niyog po dito.
Ah, ah mabuko sala daw ang gusto ni Rheina.
Oo, mabuko sa, sabi mo kay tatay.
Ano?
Ay, di ba?
Sabi mo, damihan ng buko.
Tama na po ko.
Pupunin, pupunin natin ang sasakyan ni, ni ate.
Kay mabuko salad kami.
Sasakyan mo. Ma, oo.
Ni mama mo, Mama Rhoda mo.
Oh, yun. So, bo, lalagyan natin ang sasakyan, yung sasakyan ni mama ng ano, maraming buko.
Oo.
Pagdating sa dait, masalad.
Ah, hindi ko makalimutan ang pera.
Na, na, na,
Pera?
kaya mura, para muna
na,
Ano anhin ang pera?
natin.
wala akong
Testing po. O sige.
Para sigurado.
Saglit.
Babayaran mo si tatay niyan sa buko. Nagpakuha ka.
Ay, aklob.
Uy.
Ito nga po katapat. Ito. Oh.
Buko.
Tatay,
Yan, yan ang katapat niyan. No? Yan ang sigurado.
<laughs> Kuha po kami ng buko.
Yan, opo.
Sumaw!
Apat.
Sabaw.
Apat.
Ay, babagsak po yan sa ano, bubong.
Yan. Baka sumakwan sa bubong. Baka makasira.
Bubong.
Dito na lang tayo. Ato. Lalo, katapat na itong isang doon siguro.
<laughs> Ay, si Kuya ay, oh, maganda tayo driver na marunong din.
Opo,
Mati- matibay yan ate.
<laughs> Oh, si Kuya, oh.
Sabi ko sa iyo kahit saan yan.
<laughs> Alam-alam din yung mga buko. May bago po kaming driver. <laughs>
Nainyugan ka ka, Kuya Jopel?
Maglalado lang po.
Oh.
Oh, lagot ka dyan rin. Huwag kang lumapit dyan rin at nangangawit ng buko.
Huwag ikaw dyan. Bakuha tayo ng buko natin. Sigurado.
Ito yung walang laman kita.
Yan nga po yung galing.
Ayos ang snack nyo.
Ayos ang stock po namin dalawa.
Buko.
Ito, kakainin pa.
Hindi pa ako kakain.
Dadalhin na lang.
Dadalhin ko lang po.
Dadalhin na lang po.
Dadalhin po yan ni ate.
Mabuko salad ako.
Pabuko sala daw si ate.
Ay, dagdagan mo, kumabong kita ka.
Ito po. Bahay po ni Mark. Sana po, ayan, sa mga nanonood po, sa may mabubuting puso, ayan, magbababa po ako ng GCash, ipipin ko. Ipunan po natin to. Ito po yung aking uh, ginugol ngayong uh, twenty twenty-four na mapagawaan. Kahit uh, simpleng bahay lang, pinag-iipunan ko po to para sa kanila. Kaya sa mga gusto pong magbigay, uh, kahit po piso, limang piso, ayan, sa GCash po. Pwede po kayong mag-send sa aking GCash. May GCash number po ako na i-pipin para sa pondo ng bahay ni nila Mark. Ang apat na magkakapatid na iniwan ng magulang. Sila-sila na lang po dito. Yung lupa, wala naman pong problema kasi sa lolo nila to. Kaya okay lang kahit mapagawa natin ng simple lang. Simple lang po, basta yung ano, komportable lang sila matulog. Grabe po, oh. Sira-sira na talaga. Mark! Bili ka na, kulang ka pang gamot, bili ka na lang ha. Tapos mapahakot ako ng ano, plywood, magpagawa tayong katre niya. Ayan, pauwi na po kami mga kalingap and may kami, meron kaming kinuhang buko. <laughs> Thank you so much po sa lahat ng nanood ng aking video. Maraming salamat po sa walang sawa niyong suporta, sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Thank you so much po sa mga O F W na tumutulong para sa aking mga beneficiary. Thank you, thank you so much po. Sana po uh, huwag kayong magsawang uh, tumulong para sa ating mga kababayang higit na nangangailangan. Bye-bye po. God bless us all. Kakita na naman siya ng bayabas, oh.
Nagpapakuha ng bayabas.
Nagpakuha ng bayabas sa bata.
Bakit may hinog ba? Hilaw pa daw.
Parang malaking bayabas yan.
Ay, oo, parang guava apple.
Guava. Oo. Yung dahon na lang niya, o iba. Malalaki.
Hindi pa yan hinog. Wag. Hindi pa yan hinog. Yan ay guava apple. Apple guava. Sarap hinog yan. Oo nga, masarap ang hinog yan. Kaso hilaw pa, oh.
Ay, na, yun, yun.
Hilaw pa. Ay, ayun ang hinog. Kaso baka pagalitan tayo. Wag.
Pagalitan tayo, walang tao sa bahay.
Hmm.
A few moments later.
Ano lang pala yun? one eighty-three. Harap lang pala yun. Harap.
Mm, hindi na finish.
Magkano, kuya?
Tapos yung two by three, two seventy-five. Yung two by three, one eighty-three lang yung two by two. Yung two by three, two seventy-five.
Magkano yung ano, tag dalawa?
Ah.
Dalawang two by two, dalawang two by three.
Dalawang ano, magkano para yung two by two? Hmm.
one eighty-three.
May na kasi ako sa English. Pakwenta nga, kuya.
one eighty-three times two, three sixty-six plus yung ano, yung two by two at two by three,
two seventy, two seventy-five yan.
two seventy,
two seventy-five ata yun.
two seventy-five times five fifty at saka three sixty.
two seventy-five.
two seventy-five, five fifty at saka three sixty-six equals plus three sixty-six, nine sixteen. Tapos, mahigit pong isang libo ang kwan mo. Magkano ang plywood dito? Wala naman crocodile, walang crocodile dito.
Ay, wala.
Mga, mga two thousand po ate ito. Wala, pero di naman siguro aabot. Pako na lang at saka crocodile.
Sige na.
Okay lang. Ah, kulang, kulang ko lang two thousand. Dalawa nga pare daw yun.
Dalawang ano, dalawang two by two, tapos dalawang two by three.
Dalawa.
Ano yung padaanan na lang natin dito.
Parang lalapad na.
Kalubat.
Kaya rin tayo ba pare?
Ay, tanong mo muna doon kung natin yung
Bakit?
At wala pang resibo.
Ha? Huwag bibili na ba?
Ito po yung kahoy na binili natin para sa katre. Kahoy, pako, at saka plywood. Sasakay na lang po natin sa tricycle. <laughs> Buti na lang po may kasama ko, marunong. Alam-alam niya. Kuya, magkano ang talubatib? May kasabay man pala. May kasabay.
Matibay talaga ito diskarte.
<laughs> Yan na po yung kahoy.
Tapos ano mapapabalik tayo doon?
Hindi na?
Hindi na yan.
Alam naman yan ni tatay. Tay, alam mo doon? Kay Chabis, tay. Alam mo pa? Balikan na lang sa Lunes kung gawa na yung katre. Tapos plywood pa po. Asan na yung pako pala?
Lahat na po, lahat na po.
Ay, nandun po yung pako.
Ilang plywood ito?
Isa lang po.
Hindi, naroon yata po doon po rin po.
Sa taas po yung makapal. Yung half.
Parikoy! Yan po. Ha? Saan ito?
Ayan, makapal na yan. Yan.
Baka susunod yan ate, baka pabahay na ang gawin mo ha.
Sana.
<laughs> Hindi lang katre, bahay na.
Ay, nakasangga. Rina, alis dyan, Rina. Makapal naman, ah. Ayan na po. Ah, ihahatid na lang po ng tricycle doon kasi ah, alam naman ng tricycle yung papunta doon. Buti na lang po yung aming driver. Alam, alam niya yung pagkuha dito ng mga kahoy, pagkuha ng tricycle. Ayan.
Yan, dadalhin pa bahay ni ate.
Oo. Doon ang kilala na. Ano pati, alam na pati, kilala rin po yung mga may deliveran, kaya di tayo pinapagawa ng ibang
Ayan, okay na po. Dadalhin na po doon sa ano, sa Lubatid.